Balisa na likod ko.
Kasing flexible nung hagdan sa mga.
Yeah, minsan mga spasm kasi.
Ah, okay. Itong likod mo, sir, pag nakahiga ka, lagyan mo to ng towel kahit mga 5 minutes. Mag-roll ka ng towel, lagyan mo dito.
Towel. Lagi nga kasi pag halimbawa ko yan, lagi ako dahil naglalagay ako ng karton o kaya plastic, lagi may pawis.
Oo, kasi ito siya, madalas, ngalay lang naman kalaban mo dito.
Oh, yeah, yun lagi. Pag kunwari upo ka ng matagal, ayun, di, parang ano, hindi ako masyadong makaano.
Oo. Ngalay itong magiging kalaban.
Oh, parang hirap pagod, pero kunyari napatagal lang ng upo, parang hindi ka agad ako makaano, parang hindi ako agad ako makadiretso. Kasi nga yung likod, yun lang.
Dito. May masakit dito.
Naigdo.
Dito. Kailangan mo itong lutuin, sir.
Oh, ayan, ayan. <laughs> Sakit.
Nako. Dito. Wala, wala. Taas mo daw to, sir. May masakit. Wala.
Hindi naman po, yung dito, singit.
Wala.
Yung singit, masakit. Yung pinindot ko.
Ilang taon na tayo, sir?
Ha?
Ilang taon na tayo?
43 po. Ako 44 na, 1981.
Malaga siguro talaga yung sa katawan.
Oo, paano talaga ako? Nagbabarley ho ako.
Ah, yun. Maganda yun. Oo.
Barley, 2 years ako nagbabarley.
Sige, sir. Pwede na tayo mag-start.
Ah, ang dami. Sir, sideline position tayo, tagilid, harap sa akin.
Ano ba?
Oo, dito sa akin. Dito. Sige pa. Kabila.
Tihaya. Tayo stretch.
Yan, okay na. Okay na. Sir, upo tayo dito, sir. Harap sa akin.
Ano ba?
Relax.
Yung ano mo nito, dami naglulutuan sa ulo.
Lower back, sir. Madami rin.
Hmm.
Relax lang. Relax.
Iba-iba talagang klase ng ano, sa inyo, sa Bulag, sa iba. Iba-iba.
Iba-iba ang technique yan, sir.
Mas gusto ko yung mga ganito, yung mga stretching. Kasi mo pag matataba, kawawa sila, hindi nila maano, di ba?
Relax, no? Sakit. No. Doon lang yung primary challenge pag ang lakas, sir. So, kailangan talaga na ini-stretching.
Di ba yung mga iba, may napuputukan ng ugat, ba't ba namamatay sa gano'n? Diyos, pag gano'n.
Bihira, sir.
Kailangan dapat di high blood, di ba?
Okay, atras tayo. Pinakadulo. Saan? Dito, sir. Nice. Hinga malalim. Labas. Down, down. Relax. Kamay dito, kaliwa. Konting taas. Okay, relax lang, sir. Huwag mamumets. Hinga malalim. Labas. Nice. Ikaw.
Iya.
Okay, last na tayo, sir. Dito yung ulo mo, sir. Higa ka, kihaya.
Baba, ulo ko.
Dito yung ulo.
Baba, baba. Ulo ka dyan.
Sakit ng ulo. Hinga malalim. Labas. Kamay muna. Lagay sa tiyan. Moment sa yung kamay. Saglit siya. 2 minutes, pwede na bumangon. Yan, sir. Pwede na bumangon. Madami ba tumunog, sir?
Oo. Yung pag yung dito, mga okay naman, tsaka yung sa may ganon. Yan ang nagustuhan ko, yung mga stretching.
Oh.
Yung sa ulo naman, parang nagulat lang ako. <laughs> Yung biglang gano'n. Parang pampano rin kasi yun, di ba? Pampano ng mano. Kunyari pag yung gano'n.
Yes, sir.
Maganda lang talaga yung ano, sir, na flow ng katawan. Kaya maganda siya i-stretch din.
O na ano, yan, gusto ko naman talaga yung gano'n, yung may stretch yung ganito, maano, mapatunog yung ibang bagay kasi minsan hindi mo kaya, hindi mo ano. Ito, nawala yung ganito ko dito sa ano.
Sir, magsasend kami sa iyo ng stretching sa page, ha?
Ah, yun ano, para alam ko na ano, para mapasa ko rin sa mga kakilala ko gano'n.
Ah.
Para kung meron silang ano, ako may kakilala ko na try ko na. Dahil nyo na pala mga certificate, no?
Ah, Rodel, sir, no?
Para the Arquiles.
Sige, sige, sige.
Ang nabasa ko sa yung mga cert, ano, yung mga ganyan.
Ah, oo.
Pero kawawa lang yung mga iba. Alam niyo kung bakit? Pag matataba talaga, mahihirapan sila. Hindi nyo masyadong mga ano, di ba?
Mm. Medyo challenge talaga, sir, pag malaki.
Oh, pero hirap sila. Kahit kaya hirap din. Hmm.
Sir, dalawang type of exercise isisend ko sa iyo. Isang pang upper, tsaka isang pang whole body.
Oh, yan yung sinasabi niyo ano, yung dito sa ginto, yung sa likod ko.
Ah, eto, sir. Eto, nandito na siya lahat.
Andyan.
Ah,
Para alam ko kagad. Every ano yung morning.
every morning. So, lahat lang na nakahiga, sir. Yung nakahiga movement lang. Para sa likod din lahat sila.
Oh, ito naman talaga laging naiinda ko. Minsan di ba kunyari, halimbawa na yung bigla kang may kinuha, o kaya bigla kang napatayo ng ano, yung nabigla gano'n, minsan nasakit talaga.
Mm.
Yun lang,
Pag hindi kasi ganong warm yung muscle, sir, tapos nagamit mo ulit, yung kagaya ng mga nasabi niyo, doon siya madalas sumasakit.
o yung hindi bagay na, hindi konekta na biglang tayo, o biglang hila, o kaya biglang suot ng ganito, gano'n. Tapos, ano yung talaga nasakit, minsan di ako makaano. Yung minsan magagano ka pa, dahan-dahan.
Ah, para lang makatayo.
Ayun, gano'n. Tapos minsan parang yung, ano, yung bewang mo, yung parang may kukuhanin ka, hindi ka agad makatayo dahil masakit. Na at least naka-discount ako.
Malayo pa pinanggalingan eh.
Ah, salamat.
<laughs> Malagasang.
Ah,
Sir, may chicken banana pa oh. Sir, bali naka-video pala kami. Tatakpan ba namin yung mukha mo or okay lang, sir?
ah,
Naka-video kami. Tatakpan ba namin lahat yung mukha mo?
yun na video.
Eh, eto sir. <laughs> Naka-record lahat.
Ayun. <laughs> Parang ano, <laughs> huwag na lang kaya sa akin nila ipasa.
Oo. Sige sir, walang problema sir.
Ah, sa akin na lang para kung ano mapakita ko sa kakilala ko.
Oo.
Ayoko kasi
Sige sir. I-edit na lang namin sir, tapos send namin sa'yo kasi mataas.
na na-expose.
Okay lang problema sir.
Ah, sa akin na lang po.
Mm.
Kasi lahat ng session namin, recorded siya.
Ayun.
Lahat, babae, lalaki.
So, nakita ko lang kaya ako nagustuhan. So, gusto ko sa akin na lang.
No problema, sir.
<laughs> Okay lang.
Thank you, sir.
Ah.